Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo labing pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, Mayo labing pito, ang mundo ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong kahanga-hangang kakayahang tunay na maunawaan ang mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na empatya ay isang biyaya na magbibigay liwanag sa iyong mga ugnayan, at sa araw na ito, ito ay magiging mas maliwanag kaysa dati. Habang ang buwan ay nagniningning sa ilalim ng makalumang enerhiya ng Capricorn, magiging mas mataas ang iyong antas ng pagpapahalaga sa damdamin ng iba, ngunit mag-ingat na huwag maging malamig sa iyong pakikitungo. Ang isang malamig na ugali ay maaaring magdulot ng distansya na hindi mo naman nais. Ang iyong likas na pagnanasa na magbigay ng pag-unawa ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magtaglay ng malasakit at hindi matitinag na suporta para sa mga mahal mo sa buhay. Subalit, tiyakin mong may balanse sa iyong emosyon at hindi ka mawawala sa iyong sarili habang tinutulungan mo ang iba. Habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito, ang iyong likas na empatya ay isang malaking kayamanan na magbibigay daan sa mga makulay na karanasan. Huwag hayaang ang iyong malasakit sa iba ay maging sanhi ng iyong pagpapabaya sa iyong sarili. Napakahalaga na maglaan ng oras para sa iyong sariling nararamdaman. Sa paggawa nito, mapapalakas mo ang iyong sarili upang maging mas handa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang iyong intuisyon ay magiging gabay mo upang tuklasin ang iyong mga nararamdaman, at sa bawat hakbang na gagawin mo, mapapalalim ang iyong ugnayan sa sarili at sa mga tao sa paligid mo. Kung nararamdaman mo ang isang pagnanais na mag-isa o may kalungkutan, alalahanin na ang ganitong pakiramdam ay hindi permanente at madalas itong naugnay sa kakulangan ng koneksyon sa iyong sarili. Ang ganitong pakiramdam ay isang pagkakataon upang mag-reflect, magbukas ng iyong isipan, at maghanap ng mga paraan upang maging mas buo sa sarili. Ang mga oras ng pagkakaroon ng kalungkutan ay mga pagkakataon na nagbibigay ng malalim na karunungan at paglago. Sa araw na ito, maglaan ka ng espasyo upang pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ang tinig na ito ay magdadala ng mga aral at payo na maghuhubog sa iyong landas. Huwag matakot na magsaliksik sa iyong mga nararamdaman, dahil sa pag-alam ng iyong sarili ay magbubukas ng mas maraming pinto patungo sa mas malalim na koneksyon at pananaw sa buhay. Sa bawat pagkakataon na magmumuni-muni ka, magugulat ka kung gaano kalaki ang iyong potensyal para sa personal na paglago. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay magsisilbing susi upang mapabuti ang iyong mga relasyon at mapalalim ang iyong pagkaunawa sa iyong kapwa.
Gayunpaman, tandaan na ang iyong kakayahang makiramay sa iba ay may dalang dalawang aspeto. Habang ito ay nakapagpapayaman sa iyong mga ugnayan, maaari rin itong magdulot ng pasanin kung hindi mo mabibigyan ng pansin ang iyong sariling nararamdaman. Ang mga emosyon na ito ay maaaring magtaglay ng mga aral na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pagkaunawa sa sarili. Tiyakin mong maglaan ng oras para alagaan ang iyong sarili, sapagkat ikaw ay hindi magiging ganap na maligaya kung patuloy mong isinasantabi ang iyong sariling mga pangangailangan. Magkaroon ng balanse sa iyong buhay sa pagitan ng pag-aalaga sa iba at sa iyong sariling kaligayahan. Ang paggalang at pagmamahal sa iyong sarili ay magsisilbing pundasyon ng mas magagandang relasyon sa iba. Iwasan mong hayaan ang iyong kabutihan na magdulot ng kabigatan sa iyong puso. Dapat mong matutunan na magbigay, ngunit hindi sa puntong mawawala na ang iyong kaligayahan. Maghanap ng mga pagkakataon upang ipahayag ang iyong pang-unawa sa mga tao sa paraang totoo at autentiko. Maaaring magsimula ito sa isang simpleng pag-uusap na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magbukas ng iyong sarili at magbigay ng suporta. Maaari ka ring maghanap ng mga malikhaing paraan upang magpahayag ng iyong mga nararamdaman, tulad ng pagsusulat, pagdrawing, o kahit sa pamamagitan ng musika. Sa ganitong mga paraan, makikita mo na hindi lamang ikaw ang makikinabang sa iyong mga emosyon, kundi ang mga tao sa paligid mo rin. Ang pagpapahayag ng iyong sarili ay magbibigay liwanag hindi lamang sa iyong sariling mundo, kundi pati na rin sa buhay ng mga mahal mo. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong sarili ay magdudulot ng mas magaan na pakiramdam at mas malalim na ugnayan sa iba. Habang tumutok ka sa iyong mga gawain at relasyon, tandaan na ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang muling kilalanin ang iyong sarili. Maglaan ng oras upang mag-reflect sa iyong mga nararamdaman at layunin sa buhay, at magbukas ng mas maraming pagkakataon upang lumago. Kung patuloy mong yakapin ang iyong kakayahang makiramay, matutuklasan mo na ang landas patungo sa personal na paglago ay hindi lamang makikita sa pamamagitan ng pagmamahal sa iba, kundi pati na rin sa pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul na berde, isang kulay na sumisimbolo ng balanse at kalmado. Magdala ng kulay na ito sa iyong kasuotan o sa iyong kapaligiran upang madama ang enerhiya ng kapayapaan at kalinawan sa iyong isipan. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa at pito, mga numero na sumasagisag sa mga ugnayan at pagkakaisa. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay mo sa mga hakbang na gagawin mo, at magsisilbing tanda ng mga pagkakataon na nag-aanyaya ng mas maraming koneksyon at pagmamahal sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagninilay at pagpapahayag ng iyong mga nararamdaman sa mga mahal mo sa buhay.
Ang mga simpleng sandali ng koneksyon at pagpapakita ng malasakit ay magbibigay sa iyo ng pagninilay at kalinawan. Huwag kalimutan na ang pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ay ang pagiging tapat at bukas sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natamo mo sa araw na ito. Tanggapin ang lahat ng mga karanasan, mga magaan at mabibigat, bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang ay magdadala ng isang bagong aral na magsisilbing tulay patungo sa mas magaan at mas masayang hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.